Hi, hello, kumusta ka? Okay guys, meron na naman tayong sharing guys. Oo, meron na naman tayo ngayong bagong share natin, pan-deliver, pang estante to guys ha. Kung hindi nyo pa napanood dahil ang ating hopia, hopia chocolate and OB, hopia sa kawali, hopyang tupi. Ayan guys, kung hindi nyo pa napanood yan, panoorin nyo na. Malaking tulong yan sa inyo guys. Ang dami na pong gumagamit niyan at ang dami na rin nakikinabang sa mga free na baking recipes natin guys. So, yan ay sigurado talaga at subok na subok na. Kung mapanood ninyo yan, nasa 70K views na yan at ang iba nasa 100K views na mahigit. Guys, makikita niyo yan guys. Dito guys, sundan yung mabuti guys sa ating pagtimpla nito guys. Ito naman ay kung uso ang hopya, di palaman, ito naman natin. Ang pabalat natin dito ay tinapay. Oo. Ito ay tatawagin natin pandihopia. Ayan guys ha, tingnan yung style ko guys ha. O, style ko ha. Dahil malaki ang tiwala ko talaga sa libadura. Oo, naglibadura ako ng kapiranggot lang oh, dahil ang yeast natin dyan. Meron sukat yan guys ha. Kadalagay natin, may sukat yan ha. Oo. May sukat yan na, yan ha, may buong recipe tayo dyan ha, na nilagay ha. Tingnan yung mabuti. Yan guys ha, yung ating pabalat ng yan, yan ay hindi talaga totally matamis. Oo. Ayan ay binabagay kasi ang ating papalaman ng hopya, talagang matamis yan, medyo matamis. Nasa inyo yan ha, kung magbawas ka ng sugar. Basta yan sa akin talaga matamis yan. Kasi pangit naman din sa palaman natin na matabang. O di ba? Matabang na nga yung ano natin, matabang na yung pabalat natin. Siyempre, yung palaman natin medyo matamis. So, ayan guys ha. Mano-mano pa rin guys. So, mano-mano pa rin ang ating ano dyan, style dyan. Para kahit kaunti, makakagawa kayo. Sabi natin, magluto kayong pagmerienda. Oh. Ayan naman, wala kayong lulutuing palaman yan. Wala kayong third glass lang yan. At saka sibuyas. Oo, mas maganda, mas maraming sibuyas, mas masarap. Oo. Ayan nga nilagay ko dyan, isang sibuyas lamang, pero medyo malaki. Pero, pag medyo maraming sibuyas, lalo na pagka naluto na guys, mas maganda, mabango. Oo. Tingnan nyo mabuti guys, ang ating mga ingredients dyan. Napakalow ang ating ingredients yan guys ha. Oo, sobrang low ang ating ingredients. Kaya kada patak natin dyan, meron niyang sukat ha. Oo. Guys, dito ha, ang ating pag-resting nito, ang resting natin yan, kahit na lumampas pa siya ng 30 minutes to 1 hour, or kahit konting lampas pa, hanggang 2 hours, pwedeng pwede pa rin dahil nakalibadura tayo. Oo, pwedeng pwede yan. Ngayon, kung maliit man kayo, patayin nyo lang yung alsa natin sa ating dough at habang naghihintay kayo, gagawin nyo muna ang ating palaman. Oo, ang ating palaman na yan, third class yan, at first class yung ginamit natin sa pabalat ha, oo. Ngayon guys, tingnan natin mabuti ay ang aking paghalo dyan. Combine pa rin ang ating sugar at ang ating flour. O, ayan ang ating sibuyas. Oo, hindi ko niluto yan. Talagang hilaw yan. Kasi guys, pag naluto na yan pag-bake natin mamaya. Napakabango ang sibuyas. Oo, napakabango. Ayan ang ating powder milk. Oo, kahit anong powder milk yan guys, pwede yan basta original lang para malasahan naman natin. Ang flavor din dyan, kung mayroon kayong lemon, yung kalimutan yung kunting asin na, kung mayroon kayong lemon or anumang flavor na gusto ninyo sa inyong PandeHopia, oo, pwedeng pwede pa rin yan. Oo. Guys, dyan ha, mano-mano basis yan ha. Kung gagamitan nyo pa yan ng sabihin natin spiral mixer or planetary mixer or roller, sigurado yan, mas mapaganda nyo pa. Oo. Ayan ang akin naman i-guide lamang at sample. Pero yan, maganda na rin talaga at yan na may ino-observe ko. Pinapaabot ko yan ng, kung umabot siya ng 1 to 3 days sa akin, hindi pa maubos. Ino-observe ko rin talaga yan guys. Mas masarap pa rin. O yan ha, tingnan nyo mabuti ang ating mga hinahalo dyan ha. Ayan, wag dapat talaga tunawin ang sugar pag nag-ano tayo, balibaliktad lang. Para pag doon na sa pagbe-bake natin, mas fresh. Fresh talaga ang ating mga palaman guys. O ang palaman natin dyan. Yan guys ha, napakaganda niyan, pan-deliver. Yan ang pangnegosyo recipe talaga yan guys. Oo. Ang dami na pong gumagamit niyan, kahit na sa Pangasinan, Dumaguete, Davao, Masbate, Palawan, basta lalo na dito sa NCR, oh, napakadaming gumagamit yan guys sa ating mga recipe ha. Todo pasalamat din talaga ang ating mga followers dyan. Maraming salamat din po talaga sa inyo guys. Thank you so much talaga sa buong tiwala ninyo sa ating mga baking tutorial videos dyan sa ating Learn Baking with S&J, sa ating mga ina-upload dyan. Sigurado yan guys, nakapagpakinabang sa inyo yan. Oo.
Yes!
Sa lahat ng nanghingi at gustong makakuha ng recipe, lagi ko namang pakiusap na manood lang kayo sa ating mga videos at dyan yun makukuha ang ating kabuuhang recipe. Oo. Andyan yan guys, naka-insert yan ang ating mga recipe dyan. Kaya huwag kayong tamarin manood ng ating mga videos. Okay? Panoorin nyo lang. Yan ang malaking tulong na rin yan sa amin guys na lalo na pag tinapos niyo yung ating video para makuha nyo rin ang diskarte. Diskarte ng procedure natin. Mahalaga din naman yan ang procedure natin. Sobrang halaga din. Kasi kung anong outcome ng ating gawa, yun din ang dahilan sa ginawa natin procedure. Oo. Eh, paano yan pag diretso lang tayo kopya tapos basta natin gawin kung anong itsura. <laughs> O, di ba? Baka sabihin nyo, ang pangit naman ito. O, di ba? Kailangan na continue ang ating recipe, continue ang ating procedure, pagpanood, at pag-aralan nating mabuti, guys. So, pag-aralan nating mabuti. Huwag yung basta lang natin talaga gagawin na hindi natin talaga pinag-aralan yan. Kasi, syempre may kaakibat talaga na ganda sa inyong resulta din sa pagsipag ninyong tapusin ang video at pag-aralan ng ating mga diskarte dyan. Oo. Eh, malay mo nga naman, eh, itong recipe ito, magiging negosyo ninyo at hanap buhay. Or kung meron na kayong previous na bakery or present na bakery, ay sigurado yan, malaking tulong to sa inyo. Oo. Kailangan lang, ito yung tinapay na ito guys ha, hindi ko alam kung ito'y ginawa na ba sa iba, pero ito sa akin, Kung manibago kayo sa pangalan nitong aking version o ng aking pandehopia, kasi naisip ko, mabili naman talaga ang hopya. Bakit hindi ako gagawa ng version na tinapay ang palaman, hindi yung flaky? Oo, flaky ang palaman. Lalo na guys, pag bagong luto, nakita nyo naman kanina nung ating hinahati o sa ating intro ng ating videos, talaga na mga napakainit pa nun. Ayoko talagang hatiin na malamig na. Mainit yun guys, kaya ganun kaganda. Ganun. Dito naman kasi sa aking mga recipe guys, kung mapapansin niyo kahit natikman nyo pa yan, hindi yan nakakaumay guys. Oo. Ayan ay hindi lang isa ang inyong mauubos dyan pag inyo nang natitikman yan ng ating timpla. Talaga namang hindi nakakaumay. Eh, hindi naman lingid sa ating kaalaman na may mga recipe din talaga, although disclaimer na nakakasawang isa pa lang ang ating nakain habang napanawa na tayo. Pero dyan talaga, napakaganda. Oo. Guaranteed yan guys sa inyo guys. Masubukan po ninyo yan. Masubukan ninyo yan. Oh, nabulbulo na ako guys. Oo. Dahil gusto ko talaga na maisalin ang kaalaman ni Learn Baking with S&J dyan sa inyo ng libre. Oh, libre, di ba? Hindi tayo guys nagpapabayad dyan sa ating recipe guys. Nandyan kasama yan, oo. Walang halo yung ano dyan, kumbaga sabi nating daya, wala guys. Buong buo yan ang ating recipe. Masubukan at inyo namang matikman yan guys. Oo, ayan na. Yan, napakadali lang guys gagawin sa ating bahala na kayo mag-style yan, pero yan ang aking pinakamagandang style. At pwede nyo ring gawin na pwede din yung ilagay chocolate brown ang tatak ninyo sa gitna din. Oh. Kailangan lang espiso or malapot ang ating gatas guys bago tayo, or patuyuin natin ng kunti ang gatas bago natin lagyan siya ng tatak or tatak na kulay dyan sa taas. Nasa inyo kung ano itatak ninyo, tatakan nyo ba ng green, tatakan nyo ba siya ng red or yellow or chocolates? Pwedeng pwede yan guys. So pwedeng pwede yan para may tanda kayo na ito pandihopya, ito, oo. O, sa paggatas naman natin guys, pagbanya natin, huwag yung dire-diretso para hindi magkalat sa ating tray kasi pag naluluto yan, nangingitim ang ating tray. O, yan lang, ingatan lang natin na hindi masayang ang ating mga ginagamit na gatas kasi mahal din yan, ha? O, di ba? Hindi din natin hinihingi yan. E, paano tayo makagagawa niyan kung wala tayong puhunan? O, di ba? Meron din. At yan naman kasi, kahit yan lang ang ating ginawa, pwede nyong paabutin ng marami yan. Padamihin nyo yung timplang yan. Ita-times nyo lang, multiply nyo lang para kahit gagawa pa kayo ng isang sako niyan o 10 sako, pwede. Ayan guys, o. Ayan ang aking nilalagay, ayan ay food color lamang na pula at nilagay ko sa gatas na ginamit natin pagbanya. Pero advice ko sa inyo, patuyo-tuyuin nyo muna ang gatas sa ibabaw, yung banya, bago nyo lagyan. At kailangan malapot ang inyong ilalagay dyan at tatak sa ibabaw. O ayan guys, luto na yan guys. Wala pang ano yan, 20 minutes lang mahigit yan guys. O 150 lang ang ating apoy dyan. O ayan, napaka-presko. Hindi ko talaga gaanong pinaalsahin guys, pero pwede nyo pang paalsahin ng konti yan ha. Oo, pwede nyo pang i-extend. Kahit 20 minutes ang inyong pagpaalsa. O ayan, o diba? Napakasarap ng palaman. Oo, ayan. O, hindi talaga makakasawa yan guys.